Hmm. Huh. Ha. Ha. Grabe. Ha. Huh. Unang takbo sa ngayong ito.
Mount Aya.
Ha. Mount Ayas. Baka kang pananan. <laughs> Ha. Mount to. Ha. Ay, kalaw.
Hi, good morning!
<laughs> Yan yung nag-invite sa atin dito. Muli nating nakasama. Last nakasama natin sa Amuyaw. Tama?
Yes.
No? Na doon tayo nag-cramps. <laughs> Whew. Ay, makasama natin. Paakyat na. Ayan. Video nga, Cloud.
Ito na lang sa pasa na lang sa'yo.
<laughs> Ah, sige, sige. Whew.
Anong gusto mo?
Ha.
Ay, puta.
Okay na yan.
Kailan wala pa, wala pa. Kira po na lang.
Kita yung view.
Ah.
Sa taas, Mars, maganda. Ang dami. Let's go na.
Go, go, go. Ha. Sakit man.
Whew! Ha! Ang sakit mo. Whew! Whew! Ang ganda. Na mahiwagang lubid na lagi natin nakikita. Ha? Ayan. Whew. Ito yung lubid pala na lagi nahahawakan. Ha? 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 Ay, grabe. Ang taas naman yan. Ha? Whew. Yan o. Ang ganda. Sana may kumuha sa atin. Ang ganda dyan o, pag umaakyat ka. Paakyat. Ayun, good morning sa inyo. Uli, dito tayo sa Mount Batulao. Dito yan sa Batangas makikita. Ayan. Ganda ng view. You know. Yan, ang ganda. Sunrise. Woo! Ayos. Ano ka na yan?
Okay. Steady lang sir ha.
Wow, putik.
Ito kita yung ano ngayon.
Ah, yung New Trail ba mas madali?
Oo.
Ah. Dadaan tayo dyan?
Saan po tayo bababa mamaya?
Ah. Anong bayan to? Ay, Nasugbu? Nasugbu? Ano yung bayan?
Sandali! Na, na, nakabuhay ito? Ayun.
Ano? Thank you, sir.
Yun oh.
Hindi.
Okay.
Okay na, sir. Thank you po. Dami po.
Advance lang. Ah, thank you.
Guys!
Daming tao. Woo!
One more, one, two, three.
Dito tayo sa summit ng Mount Batulao. Dito yung matatagpuan sa Batangas. Ayun yung summit niya, yung sign, sign niya. Yeah.
Dalawa tayo.
Dito yan makikita sa Nasugbu, Batangas. Meron siyang eight hundred eleven meters above sea level. Yan. So, ang dami nating nakasabay dito. Dahil uh, week day, weekend ngayon, yan. Araw ng linggo. Yan, nakasabay natin dito. Tapos ang ganda ng view. Yan, so makano pa ng magandang sikat ng araw, yan. Ayos. Yes, okay.
Ayaw na to.
Kasalubong natin mga runners.
Ano tayo tatakbo?
Let's go! Ano, baka mabilis yung pagbaba natin. <laughs>
Guys, tingnan nyo. Let's go, Paulista!
Ano, babe? Tatayo ka naman ng sarili mong run club.
Akala ba disbanded?
Ay, oo nga pala, no?
Hindi na lahi.
Kaya naging ano na, Commander Cloud.
Commander
Nagpalit lang ng pangalan.
Rebranded. May I R.
Sige sir, akyatin mo muna. Malayo pa yung kasunod. Go, go. Akyatin mo na.
Hirap bumaba. Eh, sorry. Dami. Hindi, okay lang. Kaya naman. Di kayang bumaba, ang daming tao.
Ano, balik?
Balik. Si Cloud andun na sa baba. <laughs> Hindi na kaya eh.
May racer eh. Wait lang. Let's go, kuya!
Hi guys, may racer.
Ay, may ano, may Let's go, kuya!
Oh, may racer. May bigla.
Woo! Go, go. Stop din tayo dito.
I mean, like, on the way here.
Oh, ayun. Oh my God!
Sir, wait lang ah. Oh, sige.
Guys, guys!
Dito lang ako.
Give way sa mga...
Para dyan dumaan. Saan ba daan? Ah, dito. Sa baba ko.
Saan siya dad?
Oo.
Saan siya dad?
Oo, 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 oo. Baba ko.
Saan siya dad?
Oo, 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 oo. Dami. Uy! Ba't nandito ka? Ano? Yan ang sinasabi ko, nandito ka na. <laughs> Huwag ka maingay ah. Andito kami ah.
Parehas tayo.
Linggo ngayon.
Tabi tayo.
Racer! Pataas mo na. Let's go!
Dito ka rin pala. <laughs> Na naka-vlog ka pa naman. Ano? Patay ka.
Yari
Yari na. Huli oh. Oh, ayun.
Next year na! Joke lang!
Walang traffic. Oh, gaya niya. Traffic na.
Ang galing nila.
Shout out.
Uy! Hello, hello, good morning.
Good morning po.
Morning. Good morning. Good morning. Morning.
Guys, may racer tabi.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Iba yung nagre-race. Doon ka lang.
Pakit lang kami dito.
Morning. <laughs> Baka ibang runner yan.
Kuya, baka maniwala ko
<laughs> Baka kaya po ibang runner yun.
Hindi kami kasali sa race.
one hundred to, one hundred. Tulog ko lang.
one hundred fifty.
Ito yung madulas.
one hundred.
Ha?
P M na kaya namin.
Huh.
Hindi, hindi namin babalik. Sa baba na lang.
Ha?
Tama na isang balot.
Na trail run po ba yan?
May kinukuha silang ano, may
Ha?
Pero ito yung old trail.
Ha?
Tapos bumalik ulit.
Ah, okay. So nakadalawa
Yung ten kilometer, kukumpletehin mo yung ten kilometer na yun.
Ayan. Ay, hindi.
Yung twenty-five yan, kukumpletehin mo yun. Mm.
Yay! Last. Last na lang. Yes! Hindi ko kaya ata. Success! So great! Baba na agad!
Grabe, ano to?
Daming tao. Oh my God, so many people.
Oh my God, mall! Mas madami pa ngayon.
Siya.
Nagbuhat ba hindi? Ah, very good.
Kunin ko muna yung tubig ko dito. Saan ba yun? Nakalimutan ko ng tubig ko ah.
Saan tayo magre-rest?
Doon tayo, marami tao.
Para ano?
Ilan?
Sige tayo na.
Kanan tayo, kanan.
Ano, papahinga muna agad.
Rest lang konti bago baba.
Isa pa, sir.
Wala pa tayong ten.
Oh, ang dami rin dito. Yun, good morning. Pababa na tayo ng Batulao. Ayan, traffic pa rin. <laughs> Kala ko wala nang traffic, meron pa rin pala dito. Ayan, pababa yan ng ano. Yan, delikado. Kaya isa-isang baba. Kasi may mga kasabay tayong trail runner. Ayan. Kasi ano yan dyan ah, parang eighty degrees yung pababa dyan. Ayan oh. Kaya kailangan muna natin yung safety ng bawat isa.
Oo.
So muli, mamaya uli. Salamat. Yun oh, babae oh. Kaya yan, kaya yan. <laughs>
Sige po, sige po. Yung mga hindi na magro-rope.
Yan, baka masagi natin.
Uh,
Madulas daw yung ano, ma, ma, yung bato.
Wait lang. Bigyan mo muna ako ng konting distance.
Mas okay bang paharap?
<laughs> Meron maging kwento. <laughs> Jog.
Kaya mo yan, te.
Konti na lang, konti na lang. Go, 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 go!
Iyan.
Ano?
Oh, sikap. Sumuko na yata eh. Sakit ng likod niya eh. Nabigla yung back niya.
Okay.
Taas.
Sabi ni dumiretso.
Men, men.
Gago.
Sa isip-isip ko, hindi nakakayanin Kap doon pag sinagad niya pa doon.
Oh.
Kasi ang sakit ng balakang niya. Pag Ewan ko lang eh.
Eh, dito eh. Tagal. Tagilid.
Sino si Maui?
Oo.
Asan?
Ayun oh.
Yung naka-pink. Go, Mau!
Yun, yun, yun. Sinabi ba yun?
Hmm, naka-pink. Pre, paupo na talaga dapat, no, men?
Hindi, yung, yung mga nauna, mga hindi magro-rope, yung kaya nila.
Ah, okay.
Dahan-dahan dyan ha.
Baka na lang tayo sa hindi rope.
Oo, yun tayong mga hindi matatapang.
Dahan dyan, madulas daw.
Ako mag-rope ako. O tayo sa may pamilya.
Pila nila. Pila-pila tayo.
Nabubuhayin, no? Ay. Go, Mau!
Bababa ba siya?
Konti na lang, Mau!
Akyat, ay, bababa, bababa.
Ngayon lang pinakamababa.
Saglit lang, hintayin natin.
Mamaya mas mataas. Wala na, Mau! Nakababa ka na! Diyan ka na, oh! Oh, parang hindi nahirapan pa nga. Ayun na.
<laughs> Konti na lang, konti na lang.
Suksok mo na lang kaya sa ulo mo muna yan, yan. Yung ano, stick niya. Baka sumabit eh. Rope lang tayo. Mga first timer.
Kuya, kamay, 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 kamay.
Ay, sorry.
Makakaraos din.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Wow! Kuya, inabot ka pa namin. Parang ang tagal mo sa taas.
Kuya, kuya, wag.
Kaya natin ba ito daanan?
Kuya, yung tali, yung tali, yung tali, yung tali.
Kuya, yung tali! Tali, tali!
Kuya, kuya, runner din.
Huwag mawakan.
Okay. Yung tali na ano sa lot.
Ay, isa-isa na lang tayo. Ganun lang po.
Ay. Wait lang, nakatali ka, sir. Saglit lang, ah. Nakatali ako eh. Magte-tension tayong dalawa.
Yun!
Congrats.
Alam mo yung ginagawa nito. Kaya tayo pababa, nakaupo.
Nakaupo. Mas madali pa pag oh, mas madali pa ang nakaupo.
Kahit nakakabot pa ng Kapit ka pa rin, Dan.
Bye.
Teka lang, wala akong route dito.
Wait lang. Ay.
Paano ako dyan sa, da, sa ano yung linya niya?
Ito.
Ang sasabitan yung puwet.
Ay.
Ang tali.
Bumaba na rin kasi.
Ang dami na.
Kapit sa tali. Okay na yan. Okay na ako sa tali.
Ah.
Isa. Go, babe!
Okay. Diyan lang kayo. Okay, okay, okay.
Go!
Isa-isa ah.
Go!
Pagka sa gitna na siya, pagka sa taas na cloud.